Siya yung sinasabi ko sa'yo, kakambal ko, si Aleli. Aleli, si Leo, boss namin. Ako, mabait yan. Sa lahat ng pinag-applyan ko, siya lang ang tumanggap sa akin kahit undergraduate lang.
Leo.
Unang pagkikita pa lang ay agad na magkakagusto si Leo kay Aleli. Mula noon ay hindi natitigilan ni Leo ang kambal ni Ayani. Araw-araw na niyang liligawan si Aleli.
Aleli. Salamat sa pagpunta mo rito sa birthday ko. Napasaya mo talaga ako. Pero, I still have this one wish. Sana birthday gift mo na sa akin. Sana maging girlfriend kita.
Leo, hindi pa kasi ako ready eh.
Aleli, almost 1 year na ako nanliligaw sa'yo. Ano pa bang kailangan kong patunayan para mapatunayan ko sa'yo na seryoso ako? Ha? Bakit hindi mo na lang sa akin sabihin na, Leo, wala kang pag-asa?
Leo, hindi naman sa ganun. Hindi naman sa wala kang pag-asa. Pero, hindi pa kasi ako sigurado sa nararamdaman ko. At saka, gusto ko munang makagraduate bago ako mag-boyfriend. Leo, gumagabi na kailangan ko.
Alam mo, masyado kang pakipot eh. Ha? Nahihirapan na ako.
Aleli! Aleli! Ay, honey, kanina pa kita hinihintay. May sasabihin sana ako sa'yo eh. Ako rin may sasabihin ako sa'yo. Good news to. Ito na. Nirecommend ako ni Leo para ma-regular sa trabaho. Ay, honey, makinig ka mabuti sa akin. Hindi ka dapat.
Hindi ba dapat i-congratulate mo siya?
Alam mo, ang laki na nga ng utang na loob ko dito kay Leo. Pero sa ngayon, wala na akong poproblemahan sa pera. Goodbye na sa problema. At saka matutuwa na rin si tatay kasi makakapag-abot na ako sa kanya. Diba? Bakit? Umiiyak ka ba? Wala. May...
Oo nga. Bakit namumula yung mata mo?
Wala. Puyat? Puyat ako siguro dahil hindi ako nakatulog ng maayos eh. Dahil si Kiana. Si Kiana may ubo.